January 2.
Oo.
Ah.
Puro bago. Ano, leaks.
Pero malungkot.
Ano malungkot ang dami na.
Oo, nakalimut na ano.
Ating tatahakin. Lagi po tayong mag-ingat at tumawag sa Panginoon. Yun lang po.
Yun.
Para hindi po tayo maghirap ng isang taon.
Sa bagong taon,
Bagong taon, bagong buhay.
pero ang utang huwag kalimutan.
Ang utang huwag kalimutan, nababayaran yan. <laughs>
Isang magandang buhay. Ayan, January 2, mga ka-farmer, silip tayo sa palengke. Dahil tayo ay bibili ng ilang rekado. Ayan, para iwanan dahil tayo po ay mag-a-adventure. Abangan nyo ang aming adventure sa Casiguran with the boys and families. Ayan, no? Sarap niyan. At 3 araw ata kami doon, di ko sure. Si Bebe ang nag-schedule, kaya sana samahan niyo po kami. Sana makadaan ako ng Baler. At yung vlog natin nung nakaraan doon, last time. Okay naman, maganda. Hapon yun eh. Daming isda. Tapos, sana umaga. Kasi plano ko umaga dumaan doon. Siyempre. <laughs> Ang plano ko mga 6 o'clock na ando na kami. Kaya sabi ko mga 2 o'clock tayo umalis. Oh, ayun. Ano ba to? What's your plan? Anong gusto mo? Okay, kukuha na uli. Ayun, alas 2 ang alis. So, mga most likely, no? 6 o'clock na andun sa Baler. Eh, tingnan kung mayroong mabibili pa doon na pwedeng baunin. At vlog na rin tayo, no? Sa palengke. Ngayon, mag-iiwan ako ng ilang rekado kasi yung dalawang lechonero, hindi naman sasama yon dahil may init lang po, ano? Si Rambo, hindi rin naman sasama. Si Poroy, ayaw iwan yung kanyang mga kalabaw. Oo, tama-tama, may lechonero maiiwan, apat sila. Ano na lang, tanggap tayo ng order, sayang eh. Tapos kanina, ayan, nakaseparate naman yung vlog. 4 o'clock na ando na po ako. At sinamahan ko silang magsala. Tama-tama naman, wala yung dalawang lechonero. Sabi ko sa kanila, ayan, balik natin yung dati. Pakita ko sa inyo. Ngayon, pakita rin natin sa dalawa kung magustuhan nila na malinis yung pagkakagawa. So, ayun po. Bahala na silang mag-adjust. Basta yun ang gusto natin, kako. So, ayun, nakita nila maganda naman. Iniwan ko na. Okay na yan. Sabi ko kay Poroy, okay na yan. Tamang init na lang. Iwanan ko na sa'yo. At mga malengke na ako.
Silip tayo. At mabati na rin ang Happy New Year ang mga tropa. Si Mama, doon ako natulog sa bahay pala. Si Mama, dinaanan ko kanina nagwawalis na. Ano gusto mo ako? Isda lang daw. So, hanap tayo na isda. Si Ate Raquel, ewan ko alam, nagbiyahe na yon. Daanan natin. Kung hindi, dito tayo sa Galing Malabon. Maganda wala nang gaano amihan. Sana naman eh magtuloy-tuloy para mag-enjoy kami doon sa ano, Aurora. Gaano malamig ngayon eh. Kagabi, sa sopa lang ako natulog. Nung nakaraan, eh, malamig. Pero ngayong gabi, pinawisan ako. Sabi ko mainit na. Ayun, oh, bangus lang ang nakikita ko dito sa ating daanan ah. Siguro naman bukas na dito. At marami ako nakita sa Shopee, sibuyas, mga farmer, binibenta na sa Shopee ngayon. Gulat ako eh. Ano balita? Si Dindin? Wala ang tao sa palengke. Wow. Holiday pa kasi ngayon, ados eh. Oo, oh, ayan. Alam ko holiday pa ngayon. Oh. Dindin ay hila-hila ang ano, magtitinda ng tilapia. Ayun oh. Luwag ng palengke oh. Bili tayo ng sili, onion leeks at bawang. Ang luwag oh. Wala nagbiyahe. Meron yan malamang. Oh, meron. Sariwa mga gulay eh. May nagbiyahe niyan. Ayun, si Parek meron. Sili. Oy. Tayo. Makapark naman tayo ng malapit-lapit. Ito na tayo. Pwede naman. Luwag eh.
Ang luwag ng palengke. Parang ano ah. Walang katao-tao. Oh, tamlay. Anong meron? <laughs> January 2. Ito pala ang January 2 ng ganito pala pag January 2.
Oo.
Ah.
Ilan? Puro bago. Ano, leaks? Meron?
Pero malungkot.
Ano malungkot ang dami, no?
Oo nga, nakalimut na ano, hindi nakalimutan, sobrang busy. Hindi, ngayon January. Oo. Sili.
Oh, Lex, malinis na malinis na.
Malinis na kasi luma.
Mahal na ito eh. Kuha namin.
Ilan?
Yung sibuyas daw, nagmura na ang balita ah.
Nagmura na, wala nang okasyon eh. Tapos pa rin mga naging
Hindi nga wala isang kilo. Ay, doon na kay ano.
sa Marilulo, Tigalara.
Mahal kay Lolo eh. Gusto ko mas mahal.
Lex, ilan?
Mahal yun sa kanya.
Oo nga.
Ilan, Lex?
Olix na lang. Magkano yung leeks mo ngayon?
Ah, sa 120.
Ha?
120.
120? Sige.
Isang ko na yan. Wala ka na natanggalin, sir.
Dalawahin mo na.
Bayan nila, meron pa.
Meron pa. Grabe, ang lungkot pala ng January to dito, ano?
January talaga wala. Pero mamaya maraming tao dyan.
Bukas, alis namin.
Kumang kami kahapon doon eh.
Saan? Bahay.
Diba, pupunta kami kay Chawe.
Bukas alis namin.
Ah, bibiliin pa yan?
Oo, oh, tulungan natin. Baka malugi ito. Baka pag di ko binili ito, malulugi, magsasara.
Pare, namilabasan January to, mas malala ka rin eh. Diba, mas malalaso. Sige kaya pa ang Jomar kanta.
Kaya lalayas na lang.
Nung last year, mas marami nabili ko, ang dami natira.
Ano?
Ngayon, sakto lang.
Mas marami kaya na, mas marami isang ngayon.
Oo.
Mas marami isang mo ngayon. Sa nakaraan.
Alin? Oo, dami ngayon.
Mas marami.
Pero kinulang pa, sakto lang.
Dalawa. O, gawin ko na tatlo.
Okay na yan.
Hindi, bulok na yan. Bulok.
Uy.
Bulok na yun. Bulok na.
Ha?
Sariwang-sariwa yung kalabasa mo, pakita natin.
Ayun, oh, ang ganda, oh.
Bago ah. Oh.
Ay, kuya, wag.
<laughs> Di, tatapon na yan. Ikaw naman. Sariwa-sariwa oh. Bago to ah.
Oh, bago pa.
Last year pa ito ah. <laughs>
Oh, last year pa, nung 31 pa.
Wala pa ngayon eh, baka bukas pa lang. 240 ba?
Si Pagaga, anong New Year's resolution? Ah, Pagaga, magkano sa'yo?
Pagaga pa rin, aapalalo.
100 lang.
Pagaga pa rin, ano?
Lagay ko na dito.
Sa taas ba ganun din? Malungkot din?
Masaya dyan.
Babalikan ko yan. Ata isda. <clears throat> Oh, parang boses lang ng mga tindera naririnig ko ah.
Farmers, kamusta ang bagong taon?
Ay! Wala oh.
Farmers lang.
Basta na. Oh, ayos lang. Salay.
Hello, sir.
Salay na lang.
Ibigay. Native.
Salay.
Salay.
Nanay Conching, wala ah.
Wala si nanay.
Ganito pa lang January to, ano?
Oo, oh, ganyan.
Magkano kilo?
260 na lang sa'yo.
Ha? O, bigyan mo isa.
260.
Yung request ni nanay, isda eh. Wala.
Malalaki.
Ihaw kaya kaming bangus. Ay, isang malaking bangus. Ano?
Shout out po sa mga mamamayan ng taga-Arayat. Happy New Year po.
Mensahe.
Mensahe?
Ano mensahe mo? Relax lang. Relax ka lang. Isipin mo lang maigi.
Isipin ko muna. Mahaba-haba na naman pong panahon ng ating tatahakin. Lagi po tayong mag-ingat at tumawag sa Panginoon. Yun lang po.
Yun.
Para hindi po tayo maghirap ng isang taon.
Sa bagong taon,
Bagong taon, bagong buhay.
pero ang utang huwag kalimutan.
Ang utang huwag kalimutan, nababayaran yan. <laughs>
<laughs> Baka pati utang kinalimutan, bagong taon na eh. Tsaka isang ano, bangus na malaki.
Malinis ko na.
Ah, pang-ihaw, brother.
250 na lang.
<laughs> Di pa rin bumabalik yung kapatid nito ah.
Sino?
Yung isa.
Kahapon nagtinda. Walang gano'n namili kahapon.
Alin, yung 31?
Oh, hindi, yung uno.
Eh wala, oh no, dapat sarado talaga nga uno.
Hindi, ako yan.
Nagtinda ka pa rin.
Oo, walang nangyari.
Siyempre, yung mga tira ng handa eh, uubusin pa yun.
Ang dami kong namatay na isda.
Oo.
Puhunan 90, benta ko 50.
Pag uno, tandaan mo, mali ka.
Hindi na ako, sabi ko nga sa...
Kasi yung tirang ulam tol eh, yung hinanda eh, kakainin pa yun eh.
Oo. Hindi kamukha ng Pasko, no?
Mali. Mali yun. Ay, ano ba?
Hello, Kafarmer!
Ay, hello po.
<laughs>
Kumusta naman ang New Year natin?
Okay lang.
Huwag niyong kakalimutang tangkilikin ang kanilang produkto.
Oy, lagi ko nga nakikita si Lolo tsaka yun, oh. Pag gano'n, nanonood kami. Ako yung nagpa-shoutout sa kanya eh.
Oh, wala kayong babati eh. Ah, yung pala nandito na. At least nagkita naman.
Oo nga.
Oo. Wala kayong babatiin.
<laughs> Meron. <laughs>
Oh, ayan na, ayan na. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan.
Pa-shoutout po kay ano, kay Maring Marina Borja, Randy Borja, Juday Girado, Letty Girado, at saka lahat ng Salak family sa Milan, Italy.
Wow, come stai? Tutto bene?
Bene, grazie. <laughs>
Ah, grazie mille. <laughs> Ayan. Asa na yung akin?
Pare.
Ay, nagkita rin. Ano po?
Kaya
Barian mo na.
Si Lulu, sikat na eh.
<laughs> At saka paborito mo si ano eh, si Nanay Conching.
Oh, wala nga po. Wala siya.
Wala, wala. Sabi nga nung hipag ko, wala si Nanay Conching eh.
Oo. Ano daw?
Sabi ko nga kay Lulu, hindi kita na-miss kasi nakikita kita kay Kafarmer. <laughs>
<laughs> Sige po, mauna na ako. Thank you.
Okay.
Ayan. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa. Ano pa ba? Wala na akong bibilin, ano? Okay na to. Dan tayo kay Ate Raquel.
Eh, alam magsilbi ka.
Oy, malungkot ang New Year natin. Ah? Masaya pa rin. <laughs> Wala, ito lang, konting rekado. Ayan. Walang gaanong tao, ano? Ano, okay na, ano pa bang ang bibilin? Wala naman na. Ay, natirang malaking baboy dun, pinakatay ko na. So, isda na lang kay Ma, isda. Okay na. Opa. Luwag, oh. Pagod pa yung mga tao.
Ikot tayo kay Ate Rock. Anong meron kay Ate Rock? Mayo. Anong meron?
Yan lang po, wala pa lamang isda.
Ha?
Sila utang pa lang po eh.
Oo nga po, ano?
Oo, umpisa pa lang sila. Bumabali sa mga amo. Ayan po, salmon na lang.
Ano kaya masarap na luto dito?
Isigang sa miso.
Sigang, no?
Sarap po.
Sige, bigyan niyo po ako ng isa.
Ganda. Isang piraso lang.
Tapos, ito, galunggong na lang.
Ito po, 195 na lang.
Isang isa lang po.
Ilan po niyan? Ano na lang, 180. Oo, 580 ang bigay ko nakaraan yan. Bumaba ng konti. Hindi pa masyadong bababa yan. 190 na lang to, saka sandaan 290 lang.
Ayan, oh, pati kalsada, maluwag. Wala yung lugaw. Ayan, lugaw dito. Wala. Tapos, aba, sarado pa rin ang Ultra Mega. Ah, bukas na. Okay. Wala din yung nagmamami dito sa kabila. <coughs> Ay, sarado pa rin. Talaga naman, ah. Talagang sinunod nilang holiday pa rin yung dos. Si G-Boy ay sarado pa rin. Ayun, ah, bukas na. Okay. Nakabili ako ng pizza kabila nung nakaraan. Kahapon. Dala lang may bukas. Si Amang ay sarado. Ayan. Bibili natin ang pakwan. Maluwag, maluwag ang kalsada. Vlog. Ayan mga ka-farmer, balik tayo. At malungkot ang palengke, no? <laughs> Ganun pala pagka ano, January 2. So, sabi ko nga kay Dindin, kasi sabi niya, nagtinda pa pala siya kahapon. Sabi ko, tol, January 1, expect mo na yan. Wala talagang mamamalengke. Gawa ng ang daming handa. Tapos ako'y bumaba, alam niyo kung bakit. Magpapababa ako ng tubig. So, yan po ang plano ko, ano. Magpapababa ako ng tubig. Pero, hindi pa namin lilimasin yung tilapia.
Hanggang doon sa kalahatian para mataniman ko na din po ng pakwan din. Yan doon. Tapos ito, lalagyan natin ng kamatis yan. Pachamba lang. Pachamba. Yan, kamatis dito. Kasi mabilis lang naman po ang kamatis dahil maybe sometime March ay magpapaano na tayo, no? So, less than a month o 2 months ay pwede na tayong magpa riprap. <laughs> Ayan. Siyempre, iipon muna tayo. <laughs> At inaasahan ko mataba ang lupang ito. Ay, kulit na itong batang ito. Ayan. Dahil ang laki po ng anuhan natin. Papasodsod. Tapos kakailanganan natin pa rin si Daw. Sigurado yan. Dahil susudsod dito. Tapos aasintahan. Siyempre, kung ano pa yung kulang, baka ibibili na lang natin yon. Ganun ang gagawin natin. Patambak na naman. Little by little lang. Kahit papano. So, ayan, marami pong nag-aabang pala. Mga nagpunta nung aming Lechon Day ay Kafarmer, inaabangan namin kung anong gagawin ninyo dyan sa ano, sa fish pond nga, dahil kailangan na daw talagang kapalan. So ayan, tapos dito lalakad pa tayo. Etong part naman na ito ay hanggang dito. Ayan. Ay sana madala pa yung ano, kung kaya pa, no. Malay natin, kaya pa. Aasintahan na rin. Kung hindi, o titingi-tingi po ako magpapatambak. <laughs> Kung hindi man, dahil medyo malaki, eh unti-unti. Kung hindi kakayanin. Pero as much as possible, itutulak po dito yung lupa na kayang itulak para mailipat dito, no. Tapos yung asinta na, tapos sa gitna magkakaroon ng hagdanan. Ganun ang gagawin ko niyan eh. May hagdanan sa gitna. Tapos may harang pa din yung ano, eh, at least okay na, no. Tapos hanggang dito yan. Dito naman medyo makapal. Pero ito, tatanggalin ko muna yung kangkong dyan. At tataniman natin yan dahil mataba itong lupang ito. Kasi may tumubo na daming plastic dito ah. Tumubo na ano ba to? Yung ano? Ampalaya. Tapos nanghinayang si Papa Yam kasi ang ganda ng ampalaya. Pinagapang na lang, ginawa ni Dex ng ano, balag-balag. Ayan oh. May balag-balag na. Ito nga oh. Ah, okay. May bunga na. Oh. Ayan.
Tapos andito na yung ibang boys, ready na for ano? Ready for Casiguran mamayang gabi. Excited na sila. Ayan. Tapos ang construction natin ay syempre stop muna. Next week na magkikita-kita. Si Esong ay hindi sasama. Sino pa bang mga hindi sasama? Syempre dalawang lechonero, matanda, hindi rin sasama. Board lang daw po sila. Tapos si Rambo, hindi rin sasama. <laughs> At si Puroy, ayaw iwan ang kanyang mga kalabaw. Inaalala din po yung mga alaga niya. So ayun, pero yung pamilya ni Puroy kasama. Mag-ina niya kasama po. Kasama yung mga pamilya ni Nanelnel, ni Jomar, ayan, kasama din po sa Casiguran. So ayan, let's hope sana maging okay naman. Wala na mga gabayan tayo ng Panginoon syempre. Sa aming lakad, medyo malayo yan. Ito, si Cardo, hindi ko alam kung makakasama. Pero gusto ko sana isama dahil marami akong gusto kong umikot eh doon. Titingnan pa rin. Kasi sabi ni Bebe, pwede naman daw yung van makaikot. Kung ano, ayoko na kasi sana mang istorbo. Kaya lang, malaki din pong unang-una, di ba, yung magmamaneho pa, mapagod din, ano. So, baka hindi na nga dalhin. Kung kakasya yung mga dadalhin. Dahil tatlong ano kami doon, medyo ano yan eh. Medyo mabigat din. O ayan. At tapusin na natin to mga ka-farmer at gusto ko ding ano yung preparation, i-separate yung vlog ng preparation namin. Luluto kami ng adobo, isang kawa mga ka-farmer. Pinakatay ko na yung pachuy-chuy na isang malaki. Dahil sabi ko mabuti nang mapunta <laughs> sa tiyan kaysa sa maghihintay na naman tayo ng order. Ay, may agila. Wow, lawin mga ka-farmer. Nako, inikot-ikutan yan yung mga sisiw ko ah. So ayun po. Yun, nakatay na nila kagabi at chinap-chap. So ayun, magluluto na mga ka-farmer. So ayan po, abangan nyo yung aming ano, adventure. Marami tayong pupuntahan doon. Sana makapunta po tayo sa falls. May falls na maganda doon. Balak namin puntahan. We have time anyway. We have time, no? 3 nights and 4 days ata. So ayun. We have time naman. So ayun, sana mapuntahan din. Tapos syempre yung aming biyahe, syempre unang-una nang humihingi tayo ng gabay para maging safe naman yung aming biyahe.
Tapos, adventure, mga ka-farmer. Yan. Bibili uli ako ng sukang tuba. Yan, ang isa sa mga uunahin ko. Sukang tuba, mga ka-farmer. Ayan. At napakasarap ng sukang tuba doon. Titimplahan uli natin. Naubos, kakahingi. <laughs> Hindi, okay lang. Ako naman po nakapagpasaya, no? Siyempre. Pinamigay ko, kagaya ni naka-farmer Jess, si Nanay Christy, at iba pa na ka-farmer, pahingi naman ako. Sabi ko, sige po, para matikman ninyo yung difference nung ano. Kasi sa tatlong suka na natikman ko, tuba, sasa, and ano, yung Iloco, yung sugar cane, lahat po sila masarap. Pero siyempre, out of that tatlong masarap, may mas masarap. Yun po yung sukang niyog, mga ka-farmer. So, ayun. Depende po sa panlasa ninyo. Pero ako, mas nagustuhan ko po yung niyog. Masarap siya. Tapos, lalagyan natin ng kaunting timpla. Siyempre, yun. Mas masarap, mga ka-farmer. So, ayan. Maraming marami pong salamat at magandang buhay!